Mga ka-teammates, meron ako natuklasan na masarap na chow fan. Dito lang sila located sa Manas Street, Santa Cruz, Laguna. Malapit sa may seven eleven at halos katapat lang sila ng Easel and Canvas. At sa tabi nga lang pala ito ng Pedro Guevara Memorial National High School. Aksidente ko lang silang nadiskubre. May isang bata kasi ang nahulugan ng wallet at isa sa nagtatrabaho dito ang nakapulot nito. Agad itong binigay sa amin sa Kabisera Media. Kaya naman naisipan kong i-vlog na rin ito. Matagal na may nagsasabi sa akin na talagang panalo ang chow fan dito. At buti na lang pinatikim nila tayo ng kanilang Chaopanalo. Hindi nga nagkamali ang mga teammates natin. Napakasarap nga at napakamura pa ng chow fan dito. Hindi mo akalaing mga kabataan ang nagtatrabaho dito. Mga kabataang may malasakit sa trabaho, pati na rin sa ibang tao. Kaya tara, kilalanin natin sila ng husto. Mga ka-teammates, isa nga pala ako sa Kabisera Media ni Mayor Benjo Agarao. Mega love shoutout nga pala sa team namin. Paki-follow nyo na nga rin pala ang aming Facebook page. eight thousand followers na pala kami. Pag gusto nyo ng mga updates sa bayan natin, punta na kayo sa Kabisera Media.
Yo, ako nga pala si Joko, aka O G Bala ng True Brown Style. At iniimbitahan ko kayong bumili at pumunta dito sa aking O G's Chaopanalo. Yo, andito lang yan sa corner ng McDonald's Santa Cruz. Katapat ko ang Tikim at katabi ko ang Snackies. Combination namin ng bestseller ko talaga ay Hungarian. Ang sumunod ay ang Overload kung saan nandun na lahat. Lahat ng toppings at ang tinitinda namin. Tsaka napakasulit ng chow pan ko. For twenty-five pesos lang. Para ka na kumain sa restaurant. <laughs> Okay? Okay pa uli ha. Mag-chow panalo na. Let's go!
Itong mga gantong klase ng kabataan ang dapat tinutularan. Tunay ngang dapat ipagmalaki ng aming bayan. Mga kabataang lumalaban ng patas at mga kabisera heroes na sumusunod sa ating mga batas. Kaya itong chow fan na ito talagang panalo. Hindi lang sa lasa at kasa, pati na rin sa puso ng masa. Tara na dito sa Kabisera. Dito, hindi ka mag-iisa dahil lahat kami dito nagkakaisa.
Ng masa, totoo at tapat mula kamera hanggang masa. Hatid ay totoong balita sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Kabisera Media, sa puso't kamera, balitang totoo'y aming pinapakita. Santa Cruz, Laguna ang kabisera, serbisyong tapat, alay sa masa. Kabisera, sentro ng pag-unlad.
Wow! O G Chaopanalo! Toby, kain tayo. Wow! Wow naman! Yan mga ka-teammates, so bali ilang araw na akong hindi nagra-rice, pero dahil kay Kuya Joko, yan, magra-rice tayo. <laughs> Tikman lang natin. Medyo diet ako ngayon eh. <laughs> Mm. Grabe, ang sarap. Isa pa nga. Grabe to, ah. Sarap. Mm. Grabe naman to. Murang-mura na. Masarap pa. Yon mga ka-teammates, suportahan natin na malupit ang ating O G's Chaopanalo. So matatagpuan nyo lang sila sa may Pedro Guevara Memorial National High School from ten A M to two P M. At sa hapon naman, malapit lang sila sa McDonald's sa M H Del Pilar, Poblacion tres. Yan, so mga ka-teammates, kita-kits. Ito nga pala yung mga teammates nating nanalo ng Chow Fan Overload last time sa pag-games natin. So i-claim nyo na lang kay teammates Joko yung inyong premyo.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.